Magandang araw sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay kung paano makaiwas ng aksidente sa loob ng banyo. Marami sa atin, lalo na kapag umaga, nahihilo pagtayo at pagpunta sa banyo. Kaya ang nangyayari, natutumba. At kapag natumba, nagkakaroon ng fracture o nababagok ang ulo. Magbibigay ako ng mga tips para makaiwas sa mga aksidente dito sa loob ng banyo. Una, maglagay ng rubber mats na hindi dumudulas at para kung sakali ikaw naman ay talagang bumagsak, medyo malambot na ang iyong babagsakan. Pangalawa, maglagay din ng silya na plastic habang kayo ay naliligo para kapag kayo ay nagsasabon ng paa, hindi kayo matutumba. At gumamit tayo ng mga shower heads na nahahawakan. Yan, para sa mas mabilis na paliligo. At pagkatapos din, pwede tayong maglagay ng maraming mga hawakan dyan. Para kapag tatayo, pagkatapos maligo, meron tayong mahahawakan. At pagdating naman dito sa mga shower curtains, mas maganda talaga itong mga salamin o pintuan kasi mas mahahawakan mo to. Ang mga shower curtains, hindi mo siya mahahawakan, madulas ito. At dito sa harap ng ating inodoro, makikita nyo meron ding mga handrails o hawakan. Ito kasing hawakan na to ay kailangan mo kapag tatayo ka mula sa pagkakaupo. At sana yung ating inodoro, taasan din natin para hindi mahirap tumayo. At panghuli na, mas maganda kung pwede, wag nyo nang i-lock yung pinto ng inyong banyo para kapag yung mga kasama nyo sa bahay nagtataka bakit kayo nagtagal sa banyo, mache-check kung ano ang nangyari sa inyo. Hindi sila mahihirapang magbukas kung sakaling nagkaroon ng aksidente. Salamat po.